Pinag-iingat ngayon ng isang grupo ang publiko sa pagpo-post ng larawan sa social media platform. Ito ay dahil nagagamit na rin sa paggawa ng malalaswang content ang artificial intelligence. Ayon sa Council for the Welfare Children, nagagamit ang AI sa sexual abuse sa kabataan gaya ng pagdikit umano ng mga larawan ng mga bata sa mga malalaswang eksena.
A lot of us post the pictures of our children in social media. They can capture perhaps the image of your child and fuse it with a not so good image, ano, or a child sexual abuse or exploitation material. And not to scare the people or the public, but just to create awareness that online sexual abuse and exploitation or the creation of child sexual abuse and exploitation materials is really there.
Wala pa namang naiulat na kaso dito sa Pilipinas, pero dahil nangyayari na ito sa ibang bansa, ay binabantayan na ito ng mga otoridad. Kaya payo nila sa publiko, mag-ingat sa pagpo-post ng mga larawan ng mga bata, lalo na pag ito ay public account. Dagdag pa niya na dapat anya maglatag ang gobyerno ng mga programa at mas matatag na patakaran para matugunan ang issue ng paggamit ng AI sa kasamaan. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!